Siguro kung hindi po ako umattend po dito, ah, or hindi ako na-encourage po ng mga kapatid ko po para pumila, even though na wala po akong tulog, hindi ko po talaga maano po to. I mean, wala po to eh.
Worth naman yung hindi ka.
Ah, sobrang worth, sobrang worth po. Actually, yung pasok ko po mamaya seven P M, bawal po kasi, <laughs> opo, bawal.
Hindi ka pa muna natulog. May oras ka pa para matulog.
Oo.
May oras na po para
Maaga, maaga pa.
At kami, nararamdaman din namin dito, every time na meron nabubunot si Bossing na sinusugod namin, deserve naman at kailangan-kailangan.
matulog po.
Kagaya mo, bakit ikaw yung nabunot? Kasi napakabuti niyong mga anak. Iniintindi niyo yung magulang niyo kahit malayo sa kanila. Yun ang importante. May ibang anak kasi na, naku, pasensya na kayo, hindi yung makakapagpadala eh. Eh, wala pa nga ako ritong bayad sa kuryente. Wala pa nga akong ganito. Pero kayo, nagiging priority yung magulang niyo. Maganda yan. Nararamdaman ko, yayaman kayo.
Yes, yes.
Ah, eto na. Eto na, simula. Ah, Mayor.
Si Rowena umiiyak na naman. Ay, Rowena, ano ba
Oo.
Oy, ba't umi umiyak na
Oo.
pangalan nito?
naman to? Ba't umiyak ka?
Ah, ito, dagdagan natin. Dagdagan natin ng ah, premyo nila. Pambigay sa magulang, pampadala sa magulang, at yung ah, pangsuporta sa pag-aaral ng ah, bunsong kapatid at iba pang pangangailangan ng, ah, ng kayong, kayong ah, magkakapatid. Tanggapin niyo pa ang fifty-five thousand pesos.
fifty-five thousand pesos!
Congrats, Brian!
Congrats po!
Sampung libo! Dalawampu't libo! Tatlumput libo! Apatnapu libo! Limamput libo! Animput libo!
Ang total na napanalunan ay, ay may lima pa pala.
Isa, dalawa, tatlo, four, five. fifty-five thousand pesos!
seventy thousand pesos ang total na napanalunan plus mga regalo. Congratulations kay Brian.
Congrats, Brian! Congrats po! God bless.
<laughs> Sorry. Over, overwhelmed lang po talaga kasi hindi ko po in-expect to.
Sobrang iyak.
First time ko in life na ma-feature po ako sa T V. Actually po, opo, nung bata po ako, pinapanood ko po yung Eat Bulaga. Pero ngayon, <laughs> grabe.
Inek pala niya eh, nasa, nakita siya sa T V.
Nakaka oo, nakaka-overwhelm. Na-feature.
Maraming maraming salamat.
Uh,
Maraming maraming salamat po. Um, Sir Vic, Sir, um, Sir Joey, Sir Tito Sen, and sa inyo pong lahat na bumubuo po ng E A T, T V five.
Tito Sen,
Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. As in, God bless you all po.
congratulations.